Mm, fish on. Fish on mga master. Dali. Fish on na naman. Uy, huwag mo nang isabit. Mm, fish on. Dali. Dali. Mm, fish on. Ah, mm, fish on. Uy, malakas. Kanuping. You know. Yan mga master, tayo mag-micro jigging ngayon. Yan, subukan natin to thirty-five grams. First drop. Walang intro-intro. Dali kagad. Sinalo. Kaya pala huminto. Sinalo mga master. Ah. Isda o ba to? Isda. Lapu-lapu. Yan mga master. Lapu-lapu. Unang isda.
Ayos na, master.
Lapu-lapu.
Malaki?
Late lang. <laughs> Dali mga master. Hindi pala nakabukas ang ating camera. Ano? <laughs> Gano'n na naman.
Kinip mo yun, master?
Ah?
Kinip mo?
Oo. Masarap ito.
Yung dati sa kon, lagyan natin, binibili yan. Boy.
May, may ano rin kuya, may presyo din.
four hundred, five hundred ang kilo.
Oh, mahal din. Yung mga ganyan, yung mga malalaking mata na yan.
Oo.
Oh. Malalaki pero ang ano, oh, ganyan lang din.
Ganyan, ganyan lang, boy.
Hello.
Oo.
Yun, good morning sa inyong lahat mga master. So galing na tayo sa ano, sa laot, hindi tayo pinalad, nakakuha lang tayo dalawang lapu-lapu. Maliliit. Yan, try natin dito sa ano, sa tabi. Ito yung ating spot. Oh.
Explore. Explore tayo ng bagong spot. So ayan, kasama natin si Master Chris. Tapos Sir Alan. Ayan. Kawilan Trips.
Kawilan Trips.
Bira na tayo mga master, nakapag-set up na rin tayo. Let's go. Try daw natin maglaglag dito sa tapat lang mga master. Mm, fish on. Mm. Ako wala. Ah, si, si ano, triple tail wrasse. Triple tail wrasse mga master, grabe kalaki. <laughs> Dito lang sa tapat. Hindi siya napuruhan. Sinalo niya yung lure. Strike. Mm, fish on. Fish on mga master. Dali. <laughs> Checkered snapper. Ang problema natin, wala tayong lagayan. Hindi ko pala nakuha yung ano, yung tali ko dun sa ice box mga master, nandun sa bangka. Nalimutan ko dun. Yan po. Checkered snapper. Saan kaya natin siya pwedeng ilagay ah? Ah, dito lang muna. Yan, dito lang muna. Hmm. Oops. <laughs> Muntik na. Butit na harangan ko ng kamay. Strike na naman mga master. Dito sa tabi lang. Dito lang sa tabi umi-strike yung mga ano, isda. Ito lang talaga sa mababaw.
Ang dami nga lang tao dun sa kabila dun. Mga ano, siguro mga namumulot ng bato yan. Fish on na naman. Uy, huwag mo nang isabit. Fish on na naman mga master. Kalakas pa naman. Lapitan natin kasi batuhan dito. Uy, malaking lapu-lapu. <laughs> Parang ibon ah. <laughs> Ano, sir, lapu-lapu. Lapu-lapu. Pang ilang huli na ba natin to? Pang apat na huli. Kasama yung huli natin dun sa ano, sa micro jigging natin kanina. Yan po. Yan. Dalawa kayo dyan ng checkered snapper. Huwag kayong tumalon ha, mainit sa labas. Mm, fish on. Dali. Nakadali ka din. Mm. Snapper mga master, sakto. <laughs> Sakto, sakto, sakto. Hindi siya nakalag, nalaglag. Ah. Yan mga master. Snapper. Buti na lang. Yan ka lang muna. Ah, may kasama ka ba dun eh? May kasama ka ba dun? Sabihin mo na para may kasama ka rito sa taas. Yun o, yung strike oh. Ay, kawan ito. Sayang mga master, nagulo yung lure natin. Nyemas. Kawan. Madami sila, madami. Yan oh.
Yan oh. Kita niyo mga master? Yan oh. Dito lang sa ano. Yan po, ganda ng spot mga master oh. Ay, kadaming balo. Puro balo yung may strike. Ano? Ah, balo na naman. Dali. Dali. Dali mga master, dali. Trevally. Yan mga master oh. Ganda. Yellow spotted trevally. Mm, strike na naman. Doon na naman sa in-strikean nun. Baka trevally pa rin. Mabuhangin kasi ito mga master, kaya yung mga trevally natabi dito.
Mm, fish on. Ah, fish on mga master. Ano kaya ito? Bigla lang hinto eh. Ah, tribali ulit. Ganun ulit. Mga yellow spotted tribali mga master. Yan o. Kawan siguro ito. Yan o. Oops, oops, oops. Mm-hmm. Nagulo yung takbo ng lure natin. Mali yung dapo. Try natin dito mga master. Mm, fish on. Uy, malakas. Malakas mga master. Huwag mo nang isingit dyan. Tribali ata sir. Ay hindi, kanuping. Kanuping. <laughs> Kanuping mga master. Kala ko tribali. Mga master. Kanuping. Nakakanuping pa nga dito. <laughs> Nakakanuping pa nga.
So ayun mga master, kahit papaano nakaano na tayo. Naka nakailan nga bala tayo? Naka anim? <laughs> Naka anim na piraso na tayo. Tapos may dalawa tayong kuha kanina sa micro jigging. Bali walo na ang ating isda. <laughs> Pahirapan mga master, pero okay lang, enjoy pa rin. Enjoy pa rin ng ano. Kahit papaano meron naman. Hindi talaga yung walang wala talaga. Meron din. Ayun oh. Ayun oh. Ngayon kasi mga master, pag hindi ka gumastos mag-rent ng bangka or mag-hire ng bangka, wala. Mahirapan ka mag ano ng isda. Maghanap ng isda. Yan nga, nag-rent nga kami ng bangka oh. Pero pahirapan pa rin. Alright. Ang daming mga ano, yun ang mga jellyfish na maliliit. Yan. Dito na naman po tayo sa mga akyatin. Sa mga akyatin walang katapusan. Alright, alright yan. <clears throat> Alright, alright. Yun oh. Ah, kalaking balo, sir. <laughs> Sayang. Natin dito.
Ang nabuto kasi may kapagat na
<laughs> Magkasunod yan dun. <laughs> Fish on? Wala, fish on nga. <laughs> Tribali na naman ito. Ay, snapper na maliit. Kahagis lang mga master. Snapper. Yan oh. Kawalan natin. Bye bye. Bagay sila talaga yung mga nakatira dito sa mga gantong batuhan. Yan oh, strike na naman oh. Gapang-gapang yan sila dito.
Ah! Mm, dali na naman oh. <laughs> Snapper, maliliit. Mga snapper. Yan mga master, snapper. Grabe, busog na busog oh. Wala natin. Bye bye. Liit. Ambush area din ng mga snapper to eh. Kakadapo lang ng lure natin kanina mga master, in strike. Hmm, fish on na naman. <laughs> Grabe kasunod-sunod eh. Ano ito? Ah, trevally mga master. Yan oh. Trevally. Pwede daw natin lapitan. Doon tayo maghagis sa malapit sa bato. Parang nandun sila sa bato na yun eh. Yung bato sa gitna. <clears throat> Fish on na naman.
Kawan, sir! Tribali na naman mga master. Kunin natin sila pang prito-prito. Pang prito-prito. Ito yung mga pinakaunang mga spot namin ni Sir Alan mga master. Mga three years na siguro. Hindi ko nabalikan tong spot na to. Na hindi ako nakapag-fishing dito. Sobrang tagal na, three years to four years na. Fish on. Ay, sayang. Malakas-lakas yun ah. Ano kaya yun? Kanina pa yung strike dito eh. Sabihin natin mga three years na mga master. Magpo four years na na hindi ko ito nabalikan. Mga unang taon lang namin ito napuntahan. Tapos hindi na namin nabalikan. Kasi laging ano to, laging pinupunta ng ano, maraming angler. Yan, tignan nyo mga master, may kasabayan nga tayo ngayon. Ay, natanggal yung isang hook natin, naputol. Yan oh. Yun na siguro yun. Kaya na ano, nakawala. Isang hook lang yung nadali. So ayan mga master, magandang tanghali sa inyo. Bali, nagpapahinga tayo ngayon. Nagpalit tayo ng battery. Yun, ito po yung ating huli oh. Ayan. Isang kanuping, tapos apat na talakitok na mga hindi sobrang lalaki mga master. Yung dalawa ano, mga kalat na talakitok ito. Mga mga parang mga ano ito, yung mga big eye trevally ata itong mga to. Yung mga maliliit na big eye trevally. Tapos dalawang ano, kawayanin or yellow spotted trevally. Yan yung mga nadali natin. Tapos isang kanuping. Tapos may nadali rin tayong tatlong piraso doon sa bangka nasa styro na natin, sa lagayan natin. Ah, uh, Nadali natin sa casting kanina. Tapos sa jigging naman, nakadalawa rin tayo. Pero maliliit din. Hindi ganong malalaki ang mga isda mga master. So ayun. Kahit papano, naka ano tayo, naka ilang piraso ba tayo? Naka sampung piraso <laughs> rin mga master. Kahit papaano may pang-ulam na rin. So ayun, update ko lang kayo mamaya mga master. Magkakas ulit ako. Magkakas pa ulit ako. Try namin dito sa pinanggalingan ng mga ano, mga kasama naming angler. Kasi umalis na rin sila. Try natin ano, palitan. Baka sakaling makadali tayo. Let's go.